Yan, good evening guys. Nandito ako ngayon sa Pasig sa may ano ba to? Sa may tulay, sa may Caruncho Avenue, yung papunta ng Eastwood. Na ano no, na tumatagos dito sa Amang Rodriguez, no, yung kabila ng Circulo Verde, no. Nung nakaraang araw, past 2 days pa raw, binuksan na itong tulay na sinarado nung nakaraan dahil sa Bagyong Carina na tinamaan ng barge, barko ba yun na maliit at nagkaroon ng sira. Pero sa ngayon ay dalawang araw nang nakabukas sa mga hindi nakakaalam etong tulay, no. At bukas siya ng alas 6 na ano, no. Nagsasarado siya ng alas 12 hanggang alas 6 ng umaga. So sa pagitan ng alas 12 at alas 6 sarado siya dahil sa hindi pa natatapos yung repair, no. At ang mahalagang malaman nyo ay motor lang at tricycle ang pinapapasok dito, no. Motor lang at tricycle ang nakaka-pass through. So yun, no, para sa kaalaman ng lahat na hindi pa nakakaalam na umiikot pa at umiiwas dito sa tulay papuntang Eastwood. So bukas na siya. Kaya lang may oras na sarado, yung alanganing oras na ginagawa yung repair, no. So ayun, maraming salamat at sana nakatulong sa mga lumalayo pa ng landas dahil alam nila sarado to.